Senyales na may problema ka sa thyroid. 1. Fatigue or mabilis mapagod. 2. Irregular ang menstruation. 3. Mahina ang kalamnan. 4. Dry ang balat. 5. Irregular ang heartbeat. 6. Nagkakaroon ka ng anxiety. 7. Pagpayat. Kung nararamdaman mo ang mga bagay na ito, mas mabuting magpakonsulta na. Paalala, be humble lang tayo lagi, kahit ano man ang natapos natin at kahit gaano man kataas ang ating posisyon. Piliin pa rin nating maging humble. Kasi aanhin naman ang ating pinag-aralan kung napakapangit naman ang ugali natin. Mas sobra pa tayo sa walang pinag-aralan. Stay humble.